ay pinahintulutan ni King Henry VIII ang pagsalin ng Biblia sa wikang Ingles at ipinag-utos na ang bawat parokya ay dapat may kopya ng isang English Bible na makikita at mababasa ng lahat. Dahil dito, nabuo ang Great Bible na hango mula sa Tyndale Bible. Tinawag itong Great Bible dahil sa laki ng sukat nito upang madaling makita ng lahat. Ngunit, noong nailimbag ang Geneva Bible noong 1560, ay mabilis itong nalampasan ang popularidad ng Great Bible dahil ang Geneva Bible ang unang Biblia sa Ingles na nagdagdag ng mga bilang ng talata at mga komentary o study notes. Ngunit, ang mga commentary notes na ito ay mga Calvinist o nakabase sa mga turo ni John Calvin na humahamon sa divine right of kings, at hindi ito nagustuhan ni King James I. Kaya noong 1604 ay kinomisyon ni King James ang mga pinakamagagaling na translators upang isalin muli ang buong Biblia mula sa original Hebrew at Greek manuscripts at upang alisin ang mga commentary notes ng Geneva Bible dahil maaari itong makaapekto sa interpretasyon ng Biblia ng sinumang magbabasa nito. At noong 1611 ay matagumpay na nailimbag ang King James Bible. At hanggang sa ngayon ay ito pa rin ang pinakaginagamit na salin ng Biblia sa buong mundo at ang tinuturing na authorized version of the Bible. Ang mga bagong salin na meron tayo ngayon ay nagsulputan lamang nitong 1900s, gaya ng New World Translation na nalimbag noong 1947.